Ayan mga kasad sa hirap, gagawa ako ng kape. Nagawa sa, ayan, gawa sa bigas. Kasi masustansya ito kasi doon sa kape na nabibili natin. Ito ay maganda to sa ating immune system, sa ating tiyan at bituka. Ayan. Mamaya ay pag-itim niyan mamaya, ilalagay ko sa may tubig. Yan, kape na to. Ito yung mga panahon na kape ng mga sinaunang panahon ng mga ninuno natin. Kasi ito raw ay gamot din to, itong bigas na ito. Ayan mga sasahirap, oh. Kita naman ninyo, oh. Medyo mag-itim-itim na siya, pero yung iba yung brown pa. Malapit na yan, oh. Malapit na siya maging kape. Ito yung kape ng mga sinaunang panahon ng ating mga ninuno. Kaya ngayon, bibihira na ito ngayon ang gumagamit ito o nagagawa ng kape galing gawa sa bigas. Malapit na, oh. Medyo matagal-tagal ang proseso ito mga kasad sa hirap kasi susunugin mo pa ng husto talaga para maging kape. Yan, sa mga nakakaranas ito, kaway-kaway tayo dyan. At sana po sa kapanood nito ang aking video ay pakisubscribe lang po ang aking YouTube channel. Rudy Bollosa Candelaria 0.2. Yan po, paki-subscribe na lang po. Ang aking page po ay, ang aking profile po ay Rudy Bollosa Candelaria po. Paki-follow lang po ang aking page, ating FB account. Yan, salamat po sa mga nag-subscribe po ng aking YouTube channel. Sa mga basher po natin, shoutout po dyan sa mga basher po natin dyan. At yun nga, lalagyan ko na ng tubig. Yan. Ayan ang mga kape ng probinsya. Tuloy mo pa, Bob. At ayan na nga, oh. Diba? Bibihira na gumagamit nito. Gumagawa nito. Kape gawa sa, ano, sa bigas. Kasi ngayon, social lang ngayon. Puro kape na lang kailangan, 3 in 1. Hindi na maghihirap. Itimpla na lang. Pero hindi nila alam, ito ang pinakamasustansya. At healthy ito sa katawan. Totoo lang. Hindi ito nakakaasim ng sikmura. Hindi tulad ng mga ano natin dyan. Yung nakakaano yun. Kaya the best to. Herbal na. Healthy pa sa katawan natin to. Ay, masasahirap. Kumukulo na siya, oh. Okay na to. Titimpla ko na. Dalawa kami ng anak ko magkakape nito. Ayan. Diba? Tipid na tipid tayo dito. Babalik tayo sa mga nakaraan. Kasi yung mga tao ng panahon ay tumatagal ang buhay dahil sa mga kape nila, hindi talaga sila nagkakape ng mga ano. Nagkape man sila, barako. Diba? Yan na. Sa hirap. Diba? May kape na tayo, masustansya pa.
Ay. Kape. Ayan, o, di ba? Ang sarap, matamis-tamis na, ano, mapait siya, pero mas masarap pa talaga sa kape. Pinaka-the best mo. Sarap. Alam ko hindi kayo magkakape dito, pero subukan nyo na, talagang napakasarap.